Alam mo ba, kaibigan, bago pa man lumaganap ang bagong tipan at ang gawain ng ating Panginoong Hesus, iba't ibang relihiyon at paniniwala ang kinaharap ng mga tao noon. Una, Hudaismo o Judaism. Ito ang pangunahing relihiyon ng mga Hudyo. Mahigpit silang sumusunod sa batas ni Moises o ang Torah. Pero nang dumating si Jesus, ipinakita niya na hindi sapat ang pagsunod lang sa batas. Kailangan ng pagbabago ng puso. Pangalawa, paganismo ng mga Romano at Griego. Maraming tao noon ang sumasamba sa iba't ibang Diyos-Diyosan, tulad ni Zeus, Apollo at iba pa. Ang Kristyanismo ay naging kakaiba dahil iisa lang ang tunay na Diyos na kanilang ipinangaral. Pangatlo, Samaritanong pananampalataya. May sariling tradisyon ng mga Samaritano, iba sa mga Hudyo, at madalas silang magbanggaan ng paniniwala. Kaya't makikita mo, minsan tinuturo ni Jesus ang kahalagahan ng pagmamahal kahit sa Samaritano. Kaya kapatid, hindi madali ang ginawa ng Panginoong Hesus at ng kanyang mga alagad. Ang mensahe ng kaligtasan ay pumasok sa mundo na puno ng iba't ibang relihiyon at paniniwala. Pero hanggang ngayon, ang kanyang salita ang nananatili at nagbibigay buhay. Mag-iiwan ako ng tanong, kapatid. Ikaw ba, anong relihiyon mo ngayon? Pagkatapos lumaganap ang gawain ng Panginoong Hesus.